Taong nineteen ninety-seven nang magpasyang lumipat ang pamilya ni Tatay Ruel sa Barangay Banangan sa bayan ng Sablan, Benguet. Sa tagal niya nang naninirahan sa lugar, napansin nito ang unti-unting paglubog ng kalsada sa tapat ng kanilang bahay. Nagsimula raw ito nang tumama ang Super Typhoon Ompong noong two thousand eighteen.
Mayat met. Idi lang two thousand nga kwa mo no anya nagrugian na two thousand eighteen samot jay adda tinapigpigsa nga tudo ket jay ngay nagrugi nga ket halos tinaon matan.
Mm-mm.
No kunam gamin nga general repair. Awan met lang ata no ag typhoon ket kwa madadal.
Bagamat malaking ginhawa raw sa kanila ang ginagawang pagsasaayos ng D P W H sa kalsada, pero inirereklamo nila ang di umano'y pautay-utay na paggawa ng proyekto.
Sara-sara met deta na, laging nasisira yung bako.
Laging nasisira sa hindi natutuloy.
Yun, sira yun. Kaya yun, kumuha na naman sila ng isang bako. Yun, na dili-dili. Anya nga deta, Judith na no, anya kwenta kay deta ma'am no, <laughs> anda nga mat niya kwa. Apayhan nga kwa aya. Adan samat ti penalty ti kakas jay no, ti amo.
Base sa project billboard ng D P W H, July fourteen pa sinimula ng D G O Construction ang pagsasaayos sa nasirang kalsada at nagkakahalaga ito ng labing-anim na milyong piso. Buwan ng Hulyo nang umpisahan ng road construction na ito sa Barangay Banangan sa bayan ng Sablan, Benguet at nitong Nobyembre na dapat ito magtatapos. Pero halos dalawang buwan na lamang ang natitira, hindi pa rin nangangalahati ang proyektong ito, bagay na pinangangambahan ng ilang mga residente. Dahil dito, nahihirapan ang ilang sasakyan na dumaan sa ginagawang kalsada. Sa videong kuha ng Sablan P N P, inaalalayan pa ng mga pulis ang sasakyang ito sa pagdaan sa ginagawang kalsada. Kaya naman panawagan daw nila sa mga kinauukulan, tapusin na sa lalong madaling panahon ang proyekto at para maibsan daw ang perwisyo ng proyekto sa mga residente at motorista. Sinubukan naman ng news team kunan ng pahayag ang mayor ng bayan ng Sablan pero hindi pa sila sumasagot sa aming mensahe. Angel Arquero, R N G News.